Walang gawang nalilihim na hindi nga talastas din nitong Panginoon natin. Kaya nga't nang makakain, nagwika siya at nagturing.
Ani Jesus na maalam kayong Pariseyong tanan, walang wasto mga mangmang, ang inyong alaga lamang, pinggan ninyong kinakanan.
At ang inyong pananamit, siya lamang nililinis, ngunit yaong nalilingid na di ninyo masisilip, binabayaang dumungis.
Ayaw ninyong marumihan ang pinggang kinakanan, ngunit ang lalong mahalay, duming hindi ano lamang ng kaluluwa ninyong yan.
Ang pagbuhay ni Jesucristo kay Lazaro. Bakit iyang mga dibdib na puno ng labis-labis, ng daya at paglulupit, ay di ninyo nalilinis, na sukat ipagkabait?
Kayong mga taong mukhang malinis sa tingin lamang, loob ay pawang mahalay.
Nang ito ay mapagmasdan, si Judas na tampalasan, loob ay biglang sumukal.
Ay tampalasan, loob ay biglang sumukal.
Ito'y siyang sinindi ng isang Judas na ani, ang puon sa di ugali, sa hinayaang salapi, pinagbiluang madali.
At ang kaniyang
Ang kaniyang sinabi, kung yao'y ipinagbili at inilimos sa podre, di lalong gawang mabuti at huwag sinayang dini.
At ang kaniyang sinabi, kung yao'y ipinagbili at inilimos sa pobre.
Sa tapos na ron. Ang kaniyang kaisipan, kung yaon nga'y di sinayang, at sa kanya'y ibinigay, maulit niya bilang at sukat na pagbubuhat.
Ang kanyang kaisipan kung yao'y at sa kaya'y ibigay, maulit niyang bilang at sukat na pagbubuhat.
Kay Jesus na matatap ang gayong balak ni Judas, kapag taka at mangusap, aniya ang mga liyag,
Tama.
Akala ninyo ay linsad.
Kayo'y hindi magkukulang ng pobreng malilimusan. Ngunit ito ay tandaan, ilang araw na lamang at tayo'y maghiwalay.
Isipin mo ang kahulugan kung ano sa seremonya sa templo. Karampatan, isipin mo ang kahulugan kung ano sa seremonya sa templo sa mga araw na ito.
Kaya pinagsasama ang palaspas at oliba ay may laurel na lahok pa. Ay may laurel na lahok pa, kahulugay mga doktrina ni Jesus sa madlang sala.
Sa oliba, kahulugan ang malaking kaawaan nitong Diyos na maalam sa toong makasalanan. Ang malaking kaawaan nitong Diyos na maalam sa taong makasalanan, mga inanak ni Adan.
Ang laurel na may ganito ang kahulugan totoo sa karapatan ni Kristo. Sa karapatan ni Kristo, puputungan naman tayo ng tuwang di mamagkano.
At kung kaya sinasarhan yaong pinto ng simbahan, kung papasok na nga bilang yaong prosesong mahal, yaong pinto ng simbahan, kung papasok na nga bilang yaong prosesong mahal, gayari ang kahulugan.
Sapagkat si Kristo nga ba ay dili pa nagdurusa sa mahal na pasyon niya. Sa mahal na pasyon niya, ang tunay pang nagsasara ang pintuan niyong gloria.
Tutumpukin kapagkuwan ng krus nga niyang tangan, at ang pinto ng simbahan ay agad nang mabubuksan. Ng krus nga niyang tangan, at ang pinto ng simbahan ay agad nang mabubuksan. Ito'y siyang kahulugan.